Talon ba na yan? Talikod.
Yan ang aming divers. Oh, divers oy.
Sakit, dibdib.
Oh.
Ya, ya.
Oh.
Cha, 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 cha. Hey. Hey.
Tanggal yan, gaglagan yan.
Galing ah.
Lagi
Bukas pa yan.
Tap! Tap! Saan naman ang ano natin? Ang rumbo natin? Libangan! Libangan! Libangan naman tayo!
Kaya, malakas sa kapitan, kaya.
Kaya Karabas, sabi ni Kapitan, pupunta naman kami ng Libangan. Hindi kasi kami makapurma dito makarap sa Wis. Doon kami sa island balik. Para kahit paano, katsa-katsa kami mangitang doon.
Roger! Oh, pa!
Oh, pa!
Diretso, diretso!
Wag! Wag! Kawawa yung tao eh!
Diretso, diretso!
Kawawa eh!
Oh, 4, 4, 3.
Sa! Yo, Roger! Up!
Bantay, bantay.
Bantay, bantay!
Bantay.
Yun!
Oh. Bay, huwag niyo, bay. Tumatik lang. Ay, sa ano, palo.
Oo!
Ya, ya.
Salamin, salamin, salamin.
Wala na,
Wala man yung salamin.
Wala nang babasagin, basag na yan.
Wala salamin.
Hey!
Ay, may truck na! Hawakan!
Oops! Ano boys?
Tama na rin, tol.
Iguan na!
Iguan na karabas.
Nakaligo sa tabi.
Mga karabas.
Ya Karabas, maglalayag na muli si Raptor papuntang Tibangan. Doon kami maghanap buhay, sabi ni Kapitan.
Yun. Mga karabas, kabarabas. Kuha tayo ng sigangin natin. Malalaki lang. Ay, binigay po ito ng Pangulo.
Oy! Wala.
Balik pa sila. Lamahan, kabarabas.
Mga karabas, nakahingi kami ng pamain mga karabas sa mga tropa.
Tropa. Mga kumpare namin.
Mga tropa peace.
Ito, boss mo? No? Kumpare namin dyan dito.
Kan boss mo karabas dito. Ni ano ni Edison.
Yung kumpare namin dyan, tsaka Ninong.
Uy, ninong ba?
Ninong ko.
Mga karabas, sinagpo. Ito mga karabas, sinain po mga karabas oh.
Yun.
Para pangalmusal natin mga karabas. Ay tayo mag-palakaya ng mga karabas.
Sariwa mga karabas, magasabaw tayo ngayon ng ano, sariwang galunggong.
Dami niya. Wala. Tatak lang. Kain. Come on.
Tirada tayo ng sinigang. Karabas.
Anong luto to? Binanlian na to na isda.
Binanlian lang.
Binanlian lang.
Wala nang Ricardo Karabas eh.
Parang inubos mo yata si telepono ni PSG ha. Karne-karne yan.
Paalam ako sa'yo, di ba, boss?
PSG oh. Karne-karne na.
Hindi ko na bayaran sa may-ari na.
Bayaran natin eh. Magkano ba yan? Yun, nakadikit na sila oh.
Oo, mag-ano yan.
Ay, palitan mo.
Ano na sila?
Ito ba, ito brother oh. Niyo?
Ayun!
Uy, nagkilo ko pala ano?
Bakit?
Yummy.
Para may suba, tuwa, may kilaw pa.
Isda.
Doon nandiyan.
Tikman mo natin karabas kung pwede.
Nagsapat yung asim at saka alat.
Alat. Mainit. Uy, kulang sa alat karabas.
Anyok, dami nyok. Eh, oh. Tibay talaga si Unyok na to.
Yan ang mga pirata.
Mga karabas, milagos sa mga karabas. Ano, Ping, hindi niya alam ang Balyagos.
Ah, ano ba?
Ang Balyagos sa salitang Bisaya.
Masaya ba yun?
Sa mga ngawil.
Ito yung kanuping.
Yan, yun, kanuping. Ito.
Ito karabas, pamain sa bunganga.
Kumain sa bunganga.
Kinilaw.
Uy.
Kinilaw na galunggong karabas.
Hindi na mga pirana. Hindi na mga pirana. Oh, ito. Oh, up! Atras! Bate! Bate! Aro, pinatay.
Oh, sa, dalawa. Oh, sa, dalawa. Okay, yes.
Ba, ba, da, da, da,
Isa. Alawin. Oh. Ay, lingin sa asin, no? Asinan?
Tambaka.
Mga pambaka, mga karabas.
Asinan.
Kunti man lang.
Kunti lang ang huli lang, Kap.
Nadali.
Rabas, kain, sinangag.
Mas malaga ang energy.
Nga. Yun talaga. Ay, kaya na bay.
Oh, amoy pa lang, sinigang na.
Sabaw, harabas.
Wistian.
Diyan kasi ng mga talagay.
Malasa talaga mga karabas kung ginakamay, no?
Ay, diyan ang sarap na yung karabas.
Sa kamay?
Oo. Lalo yung may ano pa.
Tapos pigain.
Oo.
Labas ang katas.
Ayan, karabas. Wala tayo ibang rekado. Luya lang. Para medyo suwabe.
Medyo pan tayo sa... Oy, wala gatak ma.
Hinog yan. Oo.
Hinog.
Nagbutadtad eh. Mga karabas, monitor tayo ng update ng panahon. Kung saan dadaan yung lakas. Ano, Kap?
Dito naman, oh, tinitingnan niya na yung dalawa na 1 feet lang, ay 2 feet lang, migo, ang ano mo, ang alon mo.
May lakas pala na paratingin pa.
Ang hangin mo naman, 22, 23 lang ang hangin mo. Ang bugso, 35, pinakamaano.
Hindi na
Ito siguro, migo, naka-steady naka-35.
May magradyo ka? Ano eh?
Nakakatago ka ba ngayon, migo?
Kain.
Oo, nagkakatya ko, migo, mga 5 oras pa mahigit.
Mga karabas.
Oo nga, migo, tago ka muna kasi kung ganyan pala kalakas ang alon mo dyan eh, tago ka muna. Roger, amigo, ay oo, 370 lang ang takbo. O sige, migo, tago ka muna. Muni-muni lang, migo. Sige, migo, salamat, migo, muni-muni lang tayo. Ah, sige, migo, ingat-ingat yan, migo.
Saan papunta mo, migo?
Galing.
Kalmada man, migo. Migo pugad.
Parjak, dito ka, parjak. Go ahead, migo.
Kalmada na, migo.
Parjak, parjak na tagpaw mo na.
Natsaga talaga mga karabas yun mga wel. Oh, yun naman yan. Oh, yunyok pa.
Hindi talaga mga karabas.
Oh.
Hindi masyado mga karabas.
Aroy.
May huli dito?
Nyok, patingan nyok. Nyok.
Mga karabas oh.
Ulis na yan, bilaw-bilaw.
Bilaw-bilaw mga karabas.
Uy, bilaw-bilaw pala yan. Talaga, kung bilaw-bilaw na sa Tagalog, saging-saging. Banana ba? Kung sa English.
Nyok, yung ulin mo nyok, yung ano naman nyok.
Patula-patula?
Hindi ah.
Saging-saging yan eh.
Saging yan eh. Yung ano naman, yung papaya naman nyok.
Kaya, ano problema?
Patingan niyo ako yung saging-saging.
Sige, sige mga karabas oh.
Ah, yung nga pala. Ang mukha niya parang saging bago yung kulay niya, kulay dilaw.
Diyan na yun eh.
Ay, ayos oh. Oh, kita mo yan? Hey!
Dami pa
Tagang taga may taga na kulang taga mga taga raptor.
May utak rin.
Gaga ang hilo ni Sangguno. Yung huli lang naman, di motor yun. Ang isang bodega sa motherboard.
Kira ko na lang sa mga gawin. Ito pa yung mga karabas ah. Pinaka-marker, marker niya po. Marker. Tawagin sa amin Tagalog, buya. Kulang pa ganin ako no. <laughs>
Bad! Bad! Sabihin mo, si Kapitan magpambot mo kung sakit ang ulo.
Ayaw.
Kap, huwag magpambon, Kap.
Ha?
Huwag magpambon.
Ambon. Takot ka.
Takot ka. Hindi ata sa laod. <laughs>
Daming gamot.
Naglabas. Naglabas na yung katas ng sinigang ni Onyok.
Sige, thanks.
Naglabas na yung katas ng sinigang ni Onyok.
Labas ang mais-mais.
Boss Luli. Lago tong ano.
Bago sa kilaw. Busan na niya ito, kilaw.
Yun na si Onyok sa akin, okay. Sagot ko baka sa Kapitan Kilaw.
Kaya igit-igit na manggali, Kap.
Mga barak mais daw.
Ha?
Mga barak. Yan na lahat ang isda natin.
Oh, tapos malaki doon.
Ha?
Malaki doon. Hindi pa nakuha. Maliit pa niya.
Yung sa bodega wala na doon. Okay.
Uy! Kanuping lapad.
Pad.
Kapit, ito di ba Kap yung kanuping na babae? No?
Wala, hindi ko nakita may buhok.
Ito oh, yan oh. Yung ano kasi Kap, ganito yan oh. Yan oh, yan, may pula siya dito. Babae yan.
Lalaki to, lalaki. Yung pulang-pula, yun ang babae.
Ah, yun, ganun pala.
Ay.
Patulog ka sa taas, tol. Parang petisyon ko kaya.
Ano isda?
Tango Bravo. Wala man.
Yung anak niya nga, bigay sa...
Tango Bravo.
Oy, tango.
Kape, kape.
Tango.
Kupimit, kupimit.
Tango papa. Oo, kamera mo.
Kamera, basa. Wala nyok. Naglipat na talaga nyok.
Lipat na, mga karabas.
Oh.
Na kay Kebon.
Tango Bravo call sign.
Double Tango Bravo. Double Tango Bravo. Si Tito Bong yun.
Double Tango. Bravo.
Oo. Ano nyo katawa mo niya pating nga? Ay, bibi man yan. <laughs> Aroy. Ah, ito. Ah, ito yung saging-saging.
Saging-saging mga karabas.
Kap, madami-dami isda na sila dagat bibi pa na uli na no. Ni Nyok. Oh.
Ay!
Gaday!
Bitawan mo yan, magkagatas pa yan.
Ay,
Gadidit pa eh.
Gadini pa yung bitawan nyo.
Gadini pa, badidi niya sa nanay niya.
Gadini sa niya. Yun. Oh, nagbalik na.
Wala na, naglubo na.
Bangko buwang.
Ay, dyan lang muna brother, gamitin ko mamaya.
Kaya nga, hinahanap ko lang sa ubang. Ito ko, muna pa ito.
Wag. Dili ka.
Pinapainit ng ulo ko kuya.
Huwag mong lampasan ng iba.
May ito, lumaki ka pasok sa ano, budiga.
Huwag.
Pinapainit ang ulo ko, ang buwang ulo yun.
Yung si mainit ang ulo, nagpasok sa budiga.
Ay,
Pag lumamig.
Yung
tawarin mo lang ako.
Yan. Ganyan. 200? Size?
Oh, good size yan, oh.
Eh?
Magkano ang benta na yan?
Yeah.
Binibinta mo dun sa ano? Dun sa lansa.
Ala. Hindi, sa gaboy buhay sana.
Makakakumira. Tinda. Kalat niya.
Ito makapal man masyado.
Isang buwan. Isang buwan nga.
Sige, isa yan. Isa yan.
Nagtago. Dito trapo. Kaya ayun ano, stopper.
Tupper daw. Tupper where?
Oh, pang palitada? Oh.
Maganda na?
Palitadahin mo na. Linisan ko lang eh.
Yung maganda ano, ana? Maganda ana.
Magagawin na tayo ng pamain karabas.
Mga gupit-gupit naman.
Oo. Para maka ano lang po mamaya. Bali, 3 araw na po kami tambay mga karabas. Kailangan na pong maghanap buhay. Para wala, paga na mga pisngi namin mga karabas.
Anong gawa na lang kain tulog?
<laughs> Oh, paga na. Paga nakakatulog, sakit ang likod.
Mata ng baka. Ang pain nila.
Matambaka.
Iwasan ka dahil ako nakatalo na isang dilaw na labis di kitang minahal.
Kita mo
Hindi magbabago kailan pa man.
Hilo na. Hilo mo na dapat. Huh? Sige, saglit lang. Dami to dito, nagpapal lang.
Ganun sa ilalim.
Para gamot sa UTI. Gamot sa UTI yan. <laughs>
Dilaw?
Ano?
Ilaw? Isda.
Ayan po mga karabas. Papalitan po natin ang pamain at yun po ay ipapain ng pamalaki. Para makabawi-bawi naman kahit paano yung pangmalaki po namin kita.
Hindi sa meron na sila.
<laughs> Ay.
Aroy! Aroy! Aroy!
Aroy, putang ina. Kaya nga.
Nyok!
Yung mga harabas, dalawa-dalawa oh.
Dapat nyok isa-isa lang.
Aray, tanggal pa isa. Oo lang yan.
Namimili na si Nyok ang pangapunan ng Team Raptor Boys.
Okay. Pwede na.
Ay, nasa ito, Nyok?
Goods na. Baka magpasobra ka pa.
Sige. Yung sobra ay pain ni Edison Boy. Yan, galunggong. Ito, sariwang galunggong. Ito, ano to?
Pinasan galunggong.
Lumang tao.
Binurong galunggong.
Lumang tao na.
Ito, lupit-lupit na galunggong.
Ang naga-kameraman, gung
<laughs> Ay, ito yung isa.
galunggong.
Ito, si Tol mo. Wala pa nagtrabaho, nagmirinda na. Oh. Ano ang minila, oh?
Kape. Rabas.
Kita.
Ansel bago kape.
Araw, gusto mo talaga mga mga harabas.
Kaya sa Karabas ga, kondisyon dito ang kanyang maging ruta mamaya. Oh, yan. Yan ang kanyang obligasyon. Left, right. <laughs> Ito ang ilalagay doon. Ang sayo, Mon.
Ganda sana mga ganito. Dami ganito ang pangulo ko rin.
Yes, boss. Okay, sana si ano. Tapos na siya na ba, Day? Man? Ay, ito naman.
Ako naman next.
Ang huli ni Raptor, dalawang tinlada na nakabudiga. Anday, isang tinlada. Ite! Ite! Ang isda, dalawang tinlada. Nakayelo, anday. Isang tinlada. <laughs> Dami ka na, ano ah.
Dahil ikaw ang
Mon? Kanta-kanta lang yung mag-arya mo ng kitang mamaya.
Ayo ah.
Relax-relax na. Ay, ba't ginaposisyon nyo?
Gabas ako mga karabas oh.
Dali mo kayo mag-ako sa mga punta kayo, punta tayo sa Bahuraw.
Okay.
Hindi kasi tumanda kasi doon ako nila kapitad.
Ito ka man po.
Hirapan ako sa'yo eh.
Oh, magalitan. Mga tanga eh.
Yun. Prito naman si Unyok. Tapos prito. Ay, at tapos likaw, kape.
Sa parte, sa parte isa na to.
Ako?
Dapat mo ganyan nyo.
Naku po mga karabas.
Ito po mga karabas, mga tao dito, mga gausok ang mga buwanga. Kala ko mga ano, bulkan. Gauling ng sariling ano, sariling katawan. Mga grabe Mga
Umpisa na naman ang ano.
Karabas, umpisa natin magpain para maaga tayo matapos.
Ito lang talagang gawin, no?
Wala tulong ka mo.
Ang gawa, ang trabaho mo.
Sana man
Tinawad.
Sinsay, pain, repair.
Pain.
Dalawa lang ito buwang ko.
Mga weldin, paminsan-minsan.
Yeah, boss. PJ!
Tinawad. Bakit ha?
PJ! Ayun. Kay Edmond, kay Edison, kay Bagwis.
Sa akin isa.
Tatlo lang yan.
Hindi, sa akin yung isa to.
Eh, ate, na tayo dyan.
Dito sa akin to. Yan.
Nagkuha ka na parte mo?
Pang ano to mga karabas, pang bato po sa kitang.
Ang sarap tamo no. Yung ano siya?
Para kahit medyo maagos mga karabas, eh ano siya, hindi ba siya ano din yung kitang namin.
Basta malambot siya. Pag pakilalat siya.
Bakit kasi ang mga karabas, pag walang bato. Kaya ginagawa po namin ng ano, lagyan po namin siya ng bato mga karabas.
Oh, magpain ng bago son.
Opo, don't worry, good night to good, may conditioner shampoo.
Para ano, yung mabuo.
<laughs> Yan po.
Mabuo ang buog.
Opo, para mabuo yung buo.
Karabas, bibilisan natin kasi may pangalawang kitang pa tayong papainan.
Makatid ko lang papainan ngayon, apat.
Oo.
Dalawa sa hapunan, dalawa sa madaling arawan.
Dalawa din sa... Opo, opo.
Yun.
Punta natin to si, ano, si Bads, alias Badoy. Badoy!
Okay po mga karabas, papain po tayo. Ito po yung gagamitin ko ngayong ano, bago magtakip silim. Ito po yung nangyari ko at yung pinainan po doon ni ano, ni Otol Vance ay ano po, mamaya po yung pamadaling araw mga karabas. Para kahit paano maka Makadagdag po tayo mga karabas ng ano, nating huli si Raptor. Takaw yan.
Ano yan, Noy?
Isda eh, magdawi lang ang karne.
Saan yung huli mo isa?
You know.
Ito yung huli niya mga karabas, oh. Yan, pangalawa.
You know.
Laki na, ay.
Oh.
Oh, sana.
Ayan, ayan.
Uy, ganun pa rin.
Dalawa. Ha?
Ganun pa rin. Isa lang.
Oh.
Pang ano yan? Panggatas?
Oh.
Ni Toto?
Toto. Bili diaper. <laughs>
<laughs> Pang diaper ni Toto? Uy.
Diaper bago pambili ng ano, ng baby wipes.
Alright. Uy. Basag-basag ay.
Ano turong labas?
Tungol niya.
Na?
Tungol.